Hello, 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 hello. Ayan, loaded na tayo ng simento at tayo babiyahe na papuntang Roxas, Mindoro. Dahan-dahan lang tayo sa pag-pull out. Magandang gabi sa inyong lahat dyan. Ayan, tayo nakalayo na sa Batangas. Palabas na tayo at tayo papahinga na. Good morning, good morning. Sunset ng Isla Verde, Batangas. Tayo ay South Pass Vessel dahil tayo ay palabas. So, iba yung pag-iingat ang ating ginagawa, no? Monitor dahil maraming cruising vessel dito banda at saka maagos ang lugar. Ayan, may mga nakakasabay tayo na mga cargo vessel galing ng Maynila. Kaya busy talaga ang lugar na ito. O, tulad nito, ayan, ah, fishing boat. Galing ito ng Navotas Fishport. Ito, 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 ito. Passenger ship, Montenegro. Galing ito ng Batangas City. Yan, Montenegro. Passing, gaya natin, uh, passing South Pass Vessel. Papunta ito ng Calapan City, Mindoro. Yan. Naggagandahang mga hotel and restaurants sa Verde Island. Ayan. Sunset sa Calapan City, Mindoro. Ayan, palubog na.
Tuluyan nang lumubog si Haring Araw. Ayan. Nakalaglag angkla na tayo dito sa Roxas, Mindoro Anchorage. At binibira natin yung ating angkla para tayo ay aatraka. Pinapaatraka tayo. Tuloy-tuloy ang pagbira ng ating angkla, no? So hantayin natin matapos yung pagbibira ng angkla before tayo mag uh, abanti. Padaong doon sa may patay sindi na ilaw. Yan. Uh, truck daw yan na nag-hazard. So ibig sabihin, uh, yan ang pinaka markasyon natin na uh, dyan tayo dadaong, no? So yung tropa, uh, nagbibira ng angkla, at yung iba naman yan pupunta doon sa proa para ihanda naman yung rampa, no? Ibababa yung rampa, no? Ang ating order sa kanila ay i-decline, no? Pantay sa deck para pagdating doon sa pier, doon na adjustin kung kailangan bang itaas o kailangan ibaba pa. Yan. So yung iba taga-barge, yung iba naman ay tauhan natin dito sa tugboats na kailangan na magdagdag ng tao doon sa barge para tumulong sa pagmumor, pag uh, mumuring o pagtatali ng barge pagdikit natin doon sa pier.
Decline, decline, decline. Balik sa sa angkla. Decline ang ang, ang rampa, decline. Tapos pagka na-decline na, balik sa angkla kasi doon ang gamitin ng angkla.
Yung iba naman dyan ay uh, ano yan, uh, convoy ng ating kargada. Kasi may kasama tayong isang backhoe at dalawang dump truck. May mga operator at saka driver yan. O, medyo marami-rami yan sila dyan sa barge, no? Tagal mabunot yung ating angkla dahil malalim eh. Malalim itong nahulugan natin ng angkla. Dahil nanigurado tayo. Dahil first time natin dito sa lugar, no? May mga mababaw, kaso lang baka mamaya madilim. Eh, karamihan kasi naka-experience ako sa mga mababaw na dagat. Paggising mo sa umaga, uy, may mga baklad pala. Kaya dito tayo sa hindi masyado mababaw, yung katamtaman lang.
Ng kaunti.
Yung hindi rin sobrang lalim. Hindi rin sobrang lalim kasi pag sobrang lalim din ay di aabot yung ating anchor cable. Matanggal yan doon sa kwan. Matanggal yan doon sa loob ng chain locker. Ah, wala palang chain locker to. Sa kanyang winch pala, I mean. Kay kable man lang tayo. Nasanay ako doon sa kwan. Pinanggalingan natin na may chain locker. Kasi kadena yon eh. Eh dito naman kable. May two meters lang na kadena before ang anchor. No? Ayan, bunot na siguro. Ilang, ilang meters pa, Charlie Mike? Ano, diretso na yan? At ayan na, ito na, uh, awa ng Diyos. Ayan, nakadaong naman tayo ng safety. Ayan. Roxas Mindoro. Tamang-tama lang tayo ay nakadaong. Lumakas yung hangin at saka alon. Ayan, umpisa agad yung kanilang unloading. So, monitor lang tayo ng saglit at maya-maya uh, magpahinga na tayo dahil nakakaantok. Oh, magmadaling araw na. Nagmaniobrada tayo hating gabi. Uh, di sila papayag na ipabukas pa. Lugi siguro sa renta, sa pagcha-charter. Kailangan walang sayangin na oras. Kaya pagdating araw man o gabi, daong agad. Yan, daming tao. So hanggang dito na lang muna. Magpahinga na lang muna tayo. Bye-bye.